Hi guys, sa mga naghanap nga dyan ng pagpo-food tripan, may re-recommend nga kami sa inyo na sigurado nyo ring magugustuhan.
May
Isa nga ito sa sikat na kainan sa Gapan, pero ngayon ay meron na silang dalawang branch dito sa Cabanatuan.
isa na
Nakilala nga ang kainan na to dahil sa masasarap nilang pizza na talaga nga namang binabalik-balikan.
na at
At sila nga lang rin ang kauna-unahang nagsiserve ng pizza de colitis na gawa mismo ng may-ari nito.
serve to
Bukod nga sa mga pizza na ino-offer nila, may iba't ibang pagkain rin kayong pagpipilian na siguradong affordable at talagang quality ang mga lasa.
may an
Guys, tara samahan nyo kami kung saan sila matatagpuan.
guys ito located
Ito nga ang Casa Temperatura. Located sila sa M. De Leon Avenue, Kapitan Pepe, Cabanatuan City. At guys, dito nga yung pwesto nila sa dating Banato Box.
T
Simple nga lang rin yung place nila rito, pero maganda ang ambience, maaliwalas, at komportable rin kayo makakakain.
to at
At sa may mga kasamang bata dyan, no worries.
in
May mini playground din sa loob nito.
may to
Grabe guys, sa servings pa nga lang ng mga pagkain nila, hindi talaga nila tinipid.
hindi at
At kahit nga yung mga lasa ng mga pagkain nila rito, talaga nga naman sobrang worth it at sulit na sulit.
talaga
Kaya hindi na rin talaga kami nagpahuli para matikman ang mga pagkain ipinagmamalaki nila rito.
kaya ang
Kaya umorder nga kami ng kanilang iba't ibang flavor ng pizza, tulad nga nitong Hawaiian Overload, Nueva Ecija Finest, Pepperoni, at ang bestseller nila na Pizza de Colitis.
to sa Nueva at peace
Umorder nga rin kami ng kanilang sizzling and rice meal, pasta and chicken, at ang ipinagmamalaki rin nilang kasarap burger.
at
Nung nakompleto na nga lahat ng in-order namin, tinikman na nga rin namin isa-isa.
nurse tinig ang
Ang unang tinikman ko nga rito ang kanilang sizzling cordon bleu.
blue nap niya
Grabe, sobrang sarap nito guys. Napaka-creamy ng pinaka-sauce niya. Tapos talagang mas makapal yung chicken meat kaysa sa breading. At mas sumasarap nga lalo kapag sinasamahan ng kanin.
at
At hindi rin siya nakakaumay, sobrang nagustuhan ko nga to.
at
Ang sinunod naman ni Angelo ang kanilang sizzling pork pepper rice.
ang
Ito guys, ang sarap ng pagka-barbecue flavor niya.
ito niya at
Tapos malambot pa yung meat. At isa rin sa nagdadala ng lasa ang kanyang steak gravy.
S
Siguradong mapaparami ka rin ng kain kapag natikman nyo to. Ang sinunod naman na tinikman ni Anthony, ang kanilang chicken Indian biryani.
ang ang ito
Ito nga guys, kahit hindi daw siya kumakain nito, eh dito nga nagustuhan niya yung lasa.
to sa
Hindi rin kasi ganun ka-strong yung ginamit ng mga spices, kaya tamang-tama lang sa panlasa.
kaya ang
Ang sinunod ko naman tikman ang kanilang Tori Katsu rice. Ito nga guys, sa laki ng serving nila, pwede na tong good for two.
ito
Dito nga guys, pwede kayong mamili ng magiging sauce niya.
two niya
Pwedeng barbecue sauce or steak gravy.
T
Tinikman ko nga muna to ng walang kanin, eh talaga nga naman. Grabe yung lambot ng pinaka-meat niya, tapos medyo may pagka-crunchy.
Gran
Tapos talagang bumagay din yung barbecue sauce.
Chi
Eh panalong panalo nga to guys. At meron nga rin siyang side dishes na cabbage at sweet corn.
at
Sa mga pasta naman na tinikman ni Angelo ang kanilang cheesy lasagna.
sa
Guys, sobrang recommended nga rin nito.
niya to ta
Napaka-quality ng lasa. Kahit sobrang makeso, eh hindi rin talaga nakakaumay agad. Tapos sabayan mo pa nga ng toast bread, eh wala na, finish na.
tad na sa
Dito naman guys sa carbonara nila, saktong-sakto yung pagkakaluto sa noodles, al dente.
te
Tapos sobrang creamy rin ng pinaka-sauce. Kaya kung mahilig kayo rito, eh siguradong magugustuhan nyo.
niya
Ang sinunod na nga namin na tinikman dito ang kanilang iba't ibang flavor ng pizza.
nyo
Guys, pag nagpunta nga kayo rito, eh wag na wag nyo nga papalampasin yung mga sa toppings at sa lasa pa nga lang ng pizza nila rito, eh talagang sulit na yung babayaran.
sa to
Guys, tingnan nyo naman yan kung gaano sila ka-generous sa toppings.
nyo
Kahit sa paglagay ng cheese, eh talagang hindi nila tinitipid.
kahit pig
Kagandahan pa nga sa mga pizza na to, kahit yung crust, eh talagang makakain. Kung pagdating nga lang sa quality ng lasa ng mga pizza nila rito, eh kayang-kaya nga nitong makipagsabayan.
mo to
Tapos meron nga rin silang original flavor na yung may-ari nga rin ang naka-invent.
tan for to
Sobrang sarap nga niya, eh talaga may re-recommend mo sa iba. Ang huling Tinikman naman ni Anthony ang kanilang mga burger.
ba
Yung ginagamit nga nila ritong patty, sila rin mismo ang gumagawa. Guys, sa laki nga ng burger dito ay good for sharing din siya.
Gawa.
Ako naman ang huli kong tinikman dito ang kanilang chicken wings.
Siya.
Ito nga pwedeng samahan din ng rice or pwedeng papakin lang.
Ito.
So nagustuhan ko dito sa chicken wings nila, crispy outside, juicy inside.
Lang. Nila.
Guys, kaya kung cravings niyo yung mga kinain namin dito, puntahan nyo na nga to ay siguradong makikraving satisfied rin kayo.
To.
At ito nga po yung menu nila, pakipost na lang po para sa iba pang details.
Kayo.
Yun na nga guys, sa mga pupunta nga rito sa Casa Temperatura, Kapitan Pepe Branch, open po sila daily from eleven A M to nine P M. Paano ba yun guys?
M.
Hanggang dito na lang. Kapag masarap ang food, siguradong good mood. See you on our next vlogs. Bye-bye!